Virgo. Hello, my dear Virgo, collective reading. Welcome po sa ating channel. Welcome or welcome back sa ating channel. Tingnan natin, my dear, kung anong um, eksena, anong energy ang masasagap natin today. Ano yung sitwasyon mo, my dear? And i-close natin siya ng message galing sa ating spirit guide. Okay, so hanapin muna natin, my dear, yung situation. Anong nangyayari? Okay. Anong nangyayari sa ating my dear Virgo, sa ating mga my dear Virgo? Once again, this is a collective reading. Okay, this is the Ten of Cups. Okay, Ten of Cups. Maganda tong card na to kasi uh, representation yan, my dear, ng happy, happy life, happy family, emotional fulfillment. Okay, nakikita mo dito, my dear, sa card. May mga batang naglalaro doon, may rainbow, may nagyayakapan dito, okay? So, maganda tong card na to. Very, very nice yung card na yan. Napakaganda ng energy ng card na yan. For some of you, baka yan ang gusto ninyong mangyari sa usapin ng pamilya, sa usapin ng relationship. Okay, so tingnan natin. Virgo. Additional card. Additional card tayo, my dear. Okay, we have here Marionette. Okay, Marionette is more on puppet. Puppet, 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 puppet. Ah, ang nakukuha ko dito, my dear, parang nagsusunod-sunuran ka. Yun ang nakukuha ko. Um, ito kasi ang gusto mo. You want the Ten of Cups. Okay, gusto mo ng Ten of Cups. Ayan. You want ten, you want the Ten of Cups. Gusto mo ng masayang pamilya, kompletong pamilya. Um, nararamdaman ko dito, my dear, maski hindi mo na gusto yung, yung sitwasyon o hindi mo na gusto kung ano yung nangyayari. Um, nag, nagsusunod-sunuran ka. Basta parang, parang yung pakiramdam, my dear, is hindi ko gusto to eh. Parang, okay, hindi ko gusto to, pero kailangan ko tong gawin kasi ayoko masira yung pamilya, ayoko masira yung relationship, parang ganon. May something na nangyayari dito, my dear Virgo, tas hindi mo siya gusto, okay? Next, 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 next. Okay. Kuha pa tayo ng cards. Virgo. Ano nangyayari sa ating my dear Virgo? I want to feel that way again. Okay. I want to feel that way again. So, mm, my dear, parang pinipilit mo. Actually, my dear, parang hindi na kayo masaya. Yun ang nakukuha ko dito. Or di ka na masaya. Yun ang nakukuha ko dito. Parang pinipilit mo na lang, my dear, kasi baka gusto mo na magkaroon ng, di ba? Baka gusto mo magkaroon ng kumpleto na pamilya. Yun ang, pero parang hindi na siya nagwo-work, my dear. Hindi na siya nagwo-work. Uh, sinasakripisyo mo na yung happiness mo. Yun ang nakukuha ko dito.
I want to feel that way again. Gusto mo magkaroon ng masayang pamilya. Ang ano ko kasi dito, my dear, pag sa ganitong sitwasyon na, hindi lang kasi ikaw ang magdidesisyon. Hindi lang ikaw yung magpapasya na, ay, gusto ko ng masayang pamilya. Kasi kung ikaw lang, my dear, ang magde-decide, ang mangyayari dito, my dear, is masasakripisyo mo, my dear, yung sarili mong happiness. Which is yun ang nakikita ko dito, my dear, sa card, na parang hindi mo na gusto kung ano yung nangyayari, hindi mo na nagugustuhan kung paano ka tinatrato, pero sige, okay lang kasi ayoko masira yung pamilya, ayoko masira yung connection, okay. Gusto ko magkaroon ng buong pamilya para lang sa mga bata, yung mga ganon. Okay, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Tingnan natin. Dagdagan pa natin. Virgo. Para kang puppet. Oo ka na lang ng oo sa kanya, my dear. Oo ka na lang ng oo. Para hindi ka lang siguro niya iwan, okay? Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang. Parang kanta to ha, di mo ko iiwan, okay? Rejecting you was protecting myself. I was being, wow! My dear, rejecting you was protecting myself. I was being selfish. Alam mo, nakukuha ko dito, my dear, you are dealing with a person na masyadong manipulative. You are dealing with a person na masyadong magaling magpaikot. Okay? Kahit na siguro, my dear, sinasabi mo lang na, oy, ganito, ganyan. Kahit na sinasabi mo lang, my dear Virgo, kung ano yung mali. Sinasabi mo lang kung ano yung mali. Binab- kaya niyang ibaliktad, my dear, yung sitwasyon. Sasabihin niya, ikaw yung may kasalanan, ikaw yung mali. Parang ganon. Ikaw lagi ang may kasalanan. Ikaw naman, my dear, ang theme song mo, my dear, dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat. Pangako mo lang, di mo ko iiwan. Okay? Sobrang manip... To the, I, I was surprised bakit hindi ko siya na-gets kaagad. To the point na lumabas tong card na to. Okay, I was surprised hindi ko siya na-gets kaagad. You're dealing with a manipulator. Okay, magaling magpaikot, madaling, magaling siyang, basta magaling tong tao na to. To the point na nag-i-stay ka sa relasyon na yan kahit na sinasakripisyo mo na, my dear, yung sarili mong happiness, magaling tong tao na to. Hindi ko alam kung anong pinakain sa'yo ng tao na to para mag-stay ka sa relationship, pero mm-mm. Minsan nagreklamo ka na siguro, minsan sinabi mo na yung side mo, yung, yung heart mo, yung sinasabi ng puso mo, ng isip mo, nabaliktad yung sitwasyon. Ikaw yung lumabas na masama. Ikaw yung dahilan ng lahat. Okay? Wow. Okay. So, nakuha na natin yung sitwasyon. Pupunta na tayo, my dear, sa card kung saan magsasalita na ang ating mga spirit guide.
Virgo, I hate yung energy nung kung sino man to. I hate yung energy niya. Parang ginagrab niya, my dear, na, na parang, parang sinusunggaban niya yung pagkakataon na parang ayaw mo mag, masira yung pamilya, yung, yung ganun. Parang siyang blackmail na energy na hindi ko mawari eh. Okay. Actually, questionable kung ano pinakain sa'yo ng tao na to, kung bakit kinakailangan mo magstay. For some of you, gusto niyo, gusto niyo ng kompletong pamilya, gusto niyo ng happy family, pero this person is very controlling as in. Okay? Hindi mo masabi sa kanya, hindi ka, actually, hindi ka makapag-complain. Hindi ka makapagreklamo. Okay? Sunod-sunuran ka, my dear. Okay? Tingnan natin. Lahat ng sasabihin mo, my dear Virgo, back to you. Babalik sa'yo, my dear, lahat ng sasabihin mo. Napakagaling nitong tao na to. Okay, tingnan natin, my dear Virgo. Let me see. Collective reading, Virgo. Collective reading. Okay, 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 okay. The Justice card. Mm-hmm. Maski ang ating mga spirit guide is actually telling, my dear, hindi tama yung ginagawa niya sa'yo. Mm-hmm. Hindi tama. Hindi fair. Okay, meron hindi fair. Okay. May death card sa ilalim. Mm-mm. So, energy ng justice, my dear, is hindi, nakukuha ko, my dear, is hindi balance, hindi, hindi fair. Excuse me, kung narinig niyo, dumigay ako. Merong hindi balance, hindi patas over here, my dear. Yung magsasabi ka lang, my dear, ng opinion mo o ng nakikita mo, tapos sasabihin, kasalanan mo kung bakit siya nagkakaganon. Sa tingin mo kaya, my dear, ano yon? <laughs> Sa, <laughs> sa akin lang ha, parang meron siyang ginawang something tapos isisisi niya sa'yo. Parang wala ba siyang isip, di ba? Hindi niya ba alam na mali yung ginagawa niya? Okay. My God. The Four of Swords. Mm-hmm. Hindi man siya nagsabi ng death card. Although, yes, may death card dun sa ilalim, my dear. Pero, this is energy ng rest. Okay? Four of Swords is energy of rest. Okay? Sinasabi ng ating mga spirit guide over here na parang tama na. Tama nang intindihin mo siya. Tama nang sundin mo siya. Tama na, my dear, na isakripisyo mo yung buhay mo para sa pamilya. Tama na umuo ka. Tama na na umuo ka sa mga mali na nangyayari. Kasi I can feel, my dear, may mali na nangyayari dito. My dear, to the point, my dear, na minamanipula ka niya, na sinasabi niya, my dear, na lahat kasalanan mo. Okay?
Anong lahat kasalanan mo? Kasalanan niya rin. Remember, nasa relationship tayo. Remember, pamilya tayo. So, kung ano kasalanan ko, kasalanan mo rin. Tingnan natin, my dear, ah. Pero meron kang Four of Swords. Four of Swords is energy ng rest. Okay. The Three of Cups. Oy. Ka-clarify ko to, my dear, na Three of Cups. Ka-clarify ko to. I need to clarify this Three of Cups kasi meron ako naramdaman na third party. Bakit ganon? May naramdaman ako na third party, my dear. Teka lang, ha. Uh, third party or mahilig mag, mag ano, magsaya. Or, kung ikaw, eh, kung ba, teka lang, kaya ko to. Kaya ko to. Teka lang, ha. Na-overwhelm ako sa energy. Okay. My dear, panahon na para magsaya ka. Pero, ewan ko, may nakuha akong third party dito sa energy na to. Teka, tingnan natin, ha. Tingnan natin, ha. Ika-clarify ko, my dear. Clarify ko. Paki-clarify po ang ating, okay, in the past. Okay. Sa nakaraan. Okay. May ginawa na siyang something in the past. Okay. May ginawa na siyang something in the past, sinasabi ng card natin. Kasi Six of Cups is energy ng past, okay? Uh, possibly for some of you, ayaw talagang umamin, okay? Hindi umaamin, ganyan. Pero confirm dito, my dear, meron. Meron in the past. Meron siyang third party in the past, okay? Uy! Na-overwhelm ako ng, ng message, okay? Tingnan natin. Next! Titingnan natin mamaya, my dear, bago tayo mag-end ng ating, uh, ng ating collective, if may, nag-uusap pa rin ba sila? Or meron pa rin ganitong energy? Kasi hindi naman ito lalabas ng ano lang eh. Hindi ito lalabas, my dear, ng wala-wala lang. Okay? We have here the Ace of Pentacles. Okay. Hmm. Energy ng Ace of Pentacles. Ang Ace of Pentacles kasi, my dear, is more on parang blessing. Definitely, parang may blessing na parating sa'yo. Definitely. Hmm. Baka siya, my dear, nagiging dahilan kung bakit nagiging miserable ang buhay mo. Okay, baka ha, maybe. Okay? I'm just concluding. Kasi Ace of Pentacles is parang energy na blessing, parang parating na blessing, my dear, sa'yo. Okay? Last card. Tapos kukuha tayo ng three cards. Okay, we have here the Five of Wands. Yes, definitely, siya ang nagiging dahilan, my dear, kung bakit hindi ka umaasenso. Siya ang dahilan kung bakit naghihirap ka pa rin. Siya ang dahilan kung bakit nagiging miserable ang buhay mo. Siya, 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 siya. We have here the Five of Wands. Okay. So, i-confirm natin, my dear, if hanggang ngayon, kada tanong ko, ah, okay, okay, may dalawa kasi akong tanong eh. Nag-uusap pa rin ba sila nito? Okay, nag-uusap pa rin ba sila nito? May dalawa akong tanong, my dear. Ako na magtatanong para sa'yo. Kasi hindi mo nga mabuksan yung bibig mo, di ba? O, ako na magtatanong para sa'yo. Nag-uusap pa rin ba sila? Okay, we have here the Eight of Cups.
Okay. Mm-hmm. Actually, tumalikod na. Okay, parang, parang it's over, pero parang ine-expect niya pa rin. Okay? May mga araw na hinahanap-hanap niya yung third party na yon. Okay. Mm-mm, definitely. Yung naging ka-third party niya, my dear, ayaw na sa kanya. Pero siya, ano pa rin siya? Kumbaga nasa isip niya pa rin talaga tong tao na to. Okay? Pero wala na silang connection nung energy ng past. Okay. Ang tanong, ngayon ba meron? Hmm, another night. Posibleng yes. Oo. Page of Pentacles yan, my dear. Aha. The Nine of Pentacles. Okay, definitely meron. Meron siya mga piniflirt, meron siya mga nilalandi. Ang lupit. Nakakalusot kasi. Okay, nakakalusot kasi, my dear. Yun yun. Alam niya kasi, my dear, na kasi meron siyang gawin, maniniwala ka sa mga sinasabi niya. Okay? Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Naniniwala ka sa kasinungalingan. Sa kasinungalingan nitong tao na to. And ang galing-galing niya. Ang galing-galing niya mag-manipulate. Yun ang nakukuha ko over here. My dear, nasagap ko may third party siya noon. So kung tinanggi niya, my dear, na meron siyang third party noon, sinasabi dito, yes, my dear, meron siyang ka-third party noon. Actually, yung kung sino may ka-third party niya, lumayo na sa kanya. Hiniwalayan siya. Okay, hiniwalayan siya. Yung pinag-aawayan niyo noon, hiniwalayan siya noon. Okay? Pero siya gusto niya pa rin. Hinahabol niya pa rin yung, yung tao na yun. Okay? Tapos ngayon, meron siyang piniflirt. Meron siyang piniflirt. Okay? Di ba ang kapal ng mukha? Di ba? Ang kapal. Da, alam mo, my dear, yung mga, yung mga spirit guide na natin ang nagsasabi, merong hindi fair na nangyayari sa loob ng connection ninyong dalawa. Okay? Ikaw, my dear, gusto mo lang naman happy family, gusto lang naman, very manipulative tong tao na to. Very manipulative. Kinukontrol ka niya, my dear. Ginagamit niya sa'yo, my dear, yung kahi-, alam niya siguro yung kahinaan mo, my dear, kaya ginagamit niya sa'yo. Okay? Okay. Team, ang team sa mo dito, my dear, yung dahil mahal na mahal kita, gagawin ko ang lahat, pangako mo lang, di mo ko iiwan. Kahit ginagago ka na nitong taong to. Okay? Binabaliktad niya pa yung sitwasyon. Ikaw ang mal, ikaw may kasalanan ng lahat, Virgo. Ikaw kasi Virgo, ganito ka, ganyan ka. Virgo, mag-isip ka. Wake up, Virgo. Wake up, wake up. Okay, meron siya nilalandi ngayon, my dear. Kasi energy ng Page at saka Nine of Pentacles, my dear. Yan o. Meron siya nilalandi, meron siya piniflirt. Mm-hmm. Meron siyang piniflirt, okay? So, my dear Virgo, ito ang iyong collective reading, okay? Somehow, my dear, kung nagustuhan mo itong ating reading today, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung ating notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.